Ah, parehong address po kasi. Um, Mayor, ang address po ninyo, tama po ba ay Maligaya Street, Marilao, Bulacan?
Ah, opo.
Tama. Sino naman po sina Jian Zhongguo at saka Lin Wen Yi?
Uy, naaalala mo na?
Alin, video ka pa?
Yang inaamoy mo?
Oo, bago nga to eh. Kating ko. O, bakit nandito ka na naman?
Oh, ay, alam mo ba?
Mm.
O naalala mo ba?
Alin?
Ang alin?
Ang dami naman.
May naalala ka ba?
Oo naman, no? Ano ba yan? Sa Valenzuela ba?
Oo, ah? Meron daw sa Valenzuela.
Kaya lang, video ka pa, hindi daw niya naaalala eh.
Na naman?
Oo. So, ayan mga batang helmet. Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga sinasawsawan na para namin ni Videographer. Eto nga, hindi pa rin nakamove on kay Mayor, no?
Oo, consistent eh.
Mayor, oo, nakakaloka. Consistent ang mga sagot na hindi ko po alam.
Oo.
Naku mga kabatang helmet, hindi pa rin talaga tapos tong major, major issue kay Mayora. At ito nakakawindang, videographer.
Mm.
Meron pala silang business sa Valenzuela tsaka sa Marilao.
Sabi.
O, ito panoorin mo.
May negosyo kayo sa Valenzuela?
Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po.
Tumira ka ba sa Valenzuela?
Um, tumira po ako parang, kung di po ako magkakamali, isang taon po.
Okay, dito sa address na ito.
T, ah, fifty-two, T Canumay, ay fifty-eight, opo.
fifty-eight. fifty-eight. And then, itong, ah, itong negosyo is Q J J Embroidery Center Incorporated.
Opo.
But interestingly, nung pina-check ko ito sa aming ah, business permit ah, section, walang ganyan na company in Valenzuela, now and in the past.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon.
Itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. Kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family.
Opo.
No? So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako.
How old were you when nung tumira ka doon? More or less.
Hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
But do you know this family, yung Baile family?
Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam. Oo.
Opo.
Hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or
Ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Ito pong tanong batay po sa General Information Sheet ng inyo namang meat shop. Kapatid niyo po ba sina Seimen Go at saka Sheila Guo?
Ah, hindi po.
Pero kaapelyido niyo po?
Opo.
Ka- ah, kamag-anak niyo po ba?
Ah, hindi po ako sigurado po.
So, Uh, parehong address po kasi. Um, Mayor, ang address po ninyo, tama po ba ay Maligaya Street, Marilao, Bulacan?
Ah, opo.
Tama. Sino naman po sina Jian Zhongguo at saka Lin Wen Yi? Dahil pareho po ang address nila, bagamat uh, Chino po sila.
Opo. Ah, bali mga kasama po sa negosyo po, doon sa meat shop po.
So, mga kasama po ninyo sa negosyo at parehong address sa inyo.
Hindi ko po hindi ko po masyado sigurado po doon sa address pero magche-check po ako kaagad po, Madam ah, Chairman po.
Alright, kasi sa sa impormasyon namin, pareho po ang address nilang dalawa sa address nyo.
Opo.
Sabi nyo naman po kanina, tungkol kina Seimen Guo at sa Sheila Guo, hindi nyo sigurado kung kamag-anak nyo.
Ah, opo.
Pero kaapelido.
Ah, doon po sa S E C po, nakalagay po doon, Sen.
Saan po?
Ay, hindi ko hindi ko po sigurado po.
Uh, sa general, oh, batay po sa general information sheet ng inyong meat shop.
Opo. At yung meat shop po, ah, pinasara na po nung during pandemic po.
Pero the pandemic was just a few years ago.
Opo.
Kung magkasama kayo sa general information sheet ni na Seimen Guo at saka Sheila Guo, paanong hindi nyo maalala kung kamag-anak nyo? Sino sila kung hindi nyo kamag-anak, kung magkasama kayo sa meat shop batay sa G I S ng meat shop?
Ah, opo, Your Honor. Ah, double check ko lang din po. Di po ako masyado sigurado po.
At saka Mayor, pareho rin po ang kanilang middle initial, L.
Opo.
At kayo po, L. So parang, uh, yes ma'am.
Opo, Leal po.
So uh, uh, kayo po, middle, in, uh, middle name nyo po, Leal.
Opo. Opo.
And kung ako, uh, layperson, titignan po yung G I S ng meat shop. Uh, and by the way, pareho ring address nila sa G I S. Uh, at ang middle initial nila ay L. Huhulain ko rin na Leal ang middle name nila. So, kaya ang una ko pong tanong sa inyo kung kayo po'y magkakapatid.
Ah, ah, ang pagkakaalam ko po, sa nanay ko po, ako lang po mag-isa po, Your Honor.
Alright. Pero sila po ay kasama ninyo sa G I S ng meat shop.
Opo. Double check ko po, Your Honor, para sigurado po.
Nakakaloka, buti na lang, hindi ba niya alam, videographer, na si Sen, ano, Gatchalian, eh dating mayor dito <laughs> ng Valenzuela?
Eh, di eh, di ba nga wala nga siyang maalala?
Ay, sabagay, no? So, disoriented talaga si Mayora.
Oh, disoriented baka kulang ng ano, sugar.
Na, ah, nag-hypoglite eh.
Oo, kulang ng vitamin K.
Pero grabe talaga, videographer, ah.
Hmm.
Ano yun? May business sila dati or tumira siya dati sa Valenzuela. Pero hindi niya maalala yung kung saan doon.
Wala eh.
Eh kaya lang, si Senator Win Gatchalian, kilala pala tong mga nakatira doon sa address na yun.
Oh. Yun na nga eh.
Yun ang malupit. Diba?
Oh, eh, hindi nga raw niya alam eh. Basta wala siyang alam.
Tsaka ilang taon ba siya nilagak sa Valenzuela? Hindi rin niya alam, videographer.
Oo, tapos sabi isang taon, ay, check ko po.
Ano, at saka saan naman niya i-check? Kung hindi nga niya maalala at hindi niya alam, saan naman niya i-check? Sa script?
Oo, kasi baka mamaya mali ng sagot.
Kaya nga, baka magkamali na sagot. Teka lang po, i-check ko muna po sa script yan. Ganon!
Yan. Check the label, mommy.
Nakakaloka naman talaga to. Eh, pero naman sa Marilao, videographer.
Oh.
Ano yan? Ano? Patahian? Ano?
Embroidery ko no. Anong binuburda nila doon?
Eh, lagi akong dumadaan dun eh.
Sa patubig.
Kaya nga, meron ba dun? Parang,
Meron daw, Maligaya. Sa Maligaya Street, Marilao, Bulacan.
parang, wala naman akong, wala naman ako nababalitaang nananahi dun. Tsaka, embroidery.
Malay mo naman, meron to naman, hindi nga niya maalala eh.
Palagi nga akong dumadaan dun, videographer.
Ay, bakit ba? Siya, hindi niya maalala eh. Ikaw pa?
Sabay. Parang gusto kong puntahan yan bukas.
O, sige, tara.
Sisiyasatin ko talaga kung baka nga meron, no?
Ah.
At ipagtatanong ko na lang din kung kilala ba nila si Mayora.
Oh, tapos, ah, si Alice, go!
Go!
Go! Go!
Diba?
Ganun mo ha.
Oo.
Eko-eko mo ha.
Gusto mo magdala pa ako ng megaphone eh. O, diba?
Oo. May nakakaalala po ba sa inyo? Nyo, nyo.
Ano daw yun? Yung embroidery na yun? Sa kanila daw yun?
Sabi niya, pero hindi rin niya daw niya maalala.
Kaya nga. Ang, alam mo, nakaka...
Basta lahat di niya maalala. Iche-check na lang daw niya.
Check the label, mami. Ganon.
Yes, ganun.
<coughs> Kaya nakakaubo. Pero si Teacher Rubilin, dapat talaga maimbitahan yan sa Senate hearing.
Oo, magaling siya eh.
Kasi kay Teacher Rubilin talaga nakasalalay lahat ng kasagutan. Ayan ah, sa personal na opinion ko yan, videographer.
Nang, ayun ba ang turo ni Teacher Rubilin?
Oo, kasi parang feeling ko, si Teacher Rubilin na makakasagot ng lahat.
Pag,
Sino ba nagturo kay, ano, Mayora Alicia?
si Teacher Rubilin.
Di ba si Teacher Rubilin? Oh.
Ang tinuro ni Teacher Rubilin, no comment.
Ah, ano? Hindi ko po alam yan. Check ko muna.
Siya din kaya yung tutor nun?
Ang tanong, ilang taon na ba si Teacher Rubilin sa mga bata pa?
Baka bata pa. Oo.
Ilang taon na ba to si Mayor? Hindi pa rin alam.
Hindi na natin alam eh.
Diyos ko na.
Check lang na natin para sigurado.
Nakakaloka naman. O, ayan mga kabatang helmet. Comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo. Hindi pa tapos tong issue na yan.
Basta lahat di siya alam.
Diyos ko. Pero, nagtataka lang ako, Bichoga Pere.
Consistent.
Asan na yung issue sa West Philippine Sea?
Ah, ay kailangan bang alalahanin yon?
Ah, syempre naman, yung pag-water cannon.
Oh, eh bakit ba?
Asan na? Ano na?
Eh, kailangan nang kalimutan muna yon. Dito muna tayo sa walang alam.
Puro na lang walang alam.
Oo. Hayaan mo muna yung isyong yun. Kalimutan na yun.
Buti na talaga nandiyan si Sen Risa para talaga magtanong, no? Dito kay Mayora, no?
Mm, galing eh. Galing, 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 galing.
Pero nakakaloka lang talaga mga batang helmet. Binubudol na yata tayo, ah.
Oo, akala mo lang yun.
Wala.
Hindi totoo yan. Hindi nga nila alam eh. Kayo alam nyo?
Hmm. Oh, ito, videographer.
Ah.
Abangan nyo kami bukas.
Saan?
Ako, pang malakasan to mga kabatang helmet. Kahit wala tayong tulog, tuloy na tuloy to, videographer.
Mm.
Namimigay tayo ng mga pangmalakasan na mga food packs, mga goodies. Bukas yan mga kabatang helmet. Abangan nyo po yan. Nandyan po tayo sa sikretong malupit muna. Pero isa siyang <laughs> sa West Philippines agad.
Sa West Philippine Sea.
Hindi muna. Nandyan po tayo sa Bago Bantay Elementary School bukas mga kabatang helmet.
Sure ka?
Yes! Sure na sure ako. Alam ko talaga yun, videographer.
Alam mo yan, ha?
Kita-kits po tayo dyan at naka-live po bukas si Superwoman, si Miss Bell, dahil makakasama natin siya mga kabatang helmet para dyan sa pangmalakasan na paayuda, videographer.
Mm.
Siyempre, kasama din ang Walang Iwanan Alliance. And siyempre, videographer, ang mga pangma...
Yes. Woot woot.
Oo, videographer. Siyempre, kasama din yung mga kids and the mother. So, basta abangan nyo yan bukas mga kabatang helmet.
Mm.
And live yan na mapapanood sa Facebook po. Videographer ni Miss Belle Enriquez, aka Superwoman.
Ah.
So, ayan na. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nako, tayo na nga lang ang ano, magtulungan. Basta tayo, tuloy-tuloy lang ang ano, paggawa ng mabuti, ha?
Alam mo may common sila, no? May common sila.
Sino? Yung walang alam?
Yun.
Tsaka sino comment?
Oo. Oo.
Oo naman.
Pareho silang wala, tsaka no.
Script nga yan.
Ha?